Magsinigang po tayo. Yan. May nabibili na po nitong kompletong gulay. Sinigang na baboy. Para sa malamig na panahon. Ayan po. Minus 12. Makulimlim. Wala si Haring Araw. At malamig sa labas. Yan, magluto na po tayo. Kompleto na po tong isang pack na to. So, may gabi na binilitan ko. May okra, talong, labanos, tapos may nakahiwa ng sitaw, tapos mustasa. Pwede sa buto-buto, kaso wala akong buto-buto itong nakuha ko sa ref, sa freezer. Tapos yan. Yan lang. Para ako lang naman po ang kakain at ang anak ko ay hindi naman. Yung asawa ko po ay nasa Pilipinas, nagbabakasyon. Yan. Yan lang. Gigisahin natin ang ating baboy. Init na kaya? Ayan. Buti na lang po may exhaust fan kami. Kasi kung hindi, open concept, amoy na amoy kung ano ang niluluto mo. Pero ngayon po, hindi na kami pwede magluto ng, what do you call this, mga tuyo, daing. Kasi amoy na amoy na, sigurado. Buong bahay. <laughs> Amoy. Tapos, yan po yung room ng anak ko. Tapos, ito lang yung room namin. Ayan. Tapos, ito na yung kitchen. <laughs> Kaya ang mangangamoy. Hindi katulad dun sa luma naming apartment. Ano po dun eh, may sarili yung parang naka-enclose yung kitchen. Kaya, hindi amoy. Pero ngayon, amoy na amoy na. Yan.
Ganyan-ganyan lang po, luto-luto. Kasi, yan, today is Saturday. Yun, luto-luto. Ito pong uulamin kong ito ay sigurado pang isang linggo. Pang ilang araw. Yan, ihuhulog ko na po itong baboy. Kasi, pero bibigyan ko yung kapatid ko sa taas. Nasa taas na po sila. Ayan. Kasi, gisa-gisa. Yan. Gisa-gisa. Yan, lagyan natin na para lumasa na siya. Pepper. And salt. Yan. Time check is mag-aalas 12 na po ng tanghali. Nag-organize po ako ng room. Ang dami pang i-organize. Mga damit. Eh, Monday is back to work. So, kailangan pong matapos. Pero hindi pa rin. Hindi ko pa rin po matapos ang aking mga... Maliit kasi yung space, hindi mo alam kung saan mo paglalagay yung mga gamit, as in. Yan.
Hindi niyo ako makita. Bumili ako. Ayan, huhugasan ko na po yung mga ilalagay. Itong gabi. Kasi matagal to eh. Gusto ko nito lutong-luto para madurog na siya. Ayan, para lang ako nagluluto-luto. Ayan, lagyan na natin ng pepper. Hindi niyo ako marinig kasi yung exhaust. That's it. Let's put the, what do you call this? Radish.
Really honest. You are a fool who indulges in my vanity, sates my desires, and finances my love for luxury goods.
Yan. Last na po nung ano, kain na po ako. May nanonood ng TV, ang lakas. Yan. Salamat sa pagsama.
It is a blessing for those celebrating their anniversary.
Happy birthday to me!
Happy birthday, Tita. Come on, guys, let's sing.
Happy birthday to me!
Happy birthday to you. Happy birthday.
Surprise birthday! 55!
Happy birthday to you.
Rosemary. It's my birthday and my son is cooking. Rosemary. Oh my God. Cook. I cook.
Not cook.
Jack, it's not for that. See how like dirty?
She's a